Hello, hello mga kabayan! Nasaan man kayong dako ng mundo ngayon? Kamusta kayong lahat? Lalong-lalo na yung mga OFW natin dyan. Sana nasa mabuting kalagayan kayo at laging mag-iingat lang po tayo. Ito nga po pala si Myrna na nakatira ngayon sa Saskatchewan, Canada for 7 years. Isang ina at isa pong full-time healthcare worker. At nandito po ako sa harapan ninyo para i-share ang napakagandang online business na nagpabago po sa buhay ng mga kakilala ko. Mga kabayan, kung kayo po ay katulad ko na interesadong malaman ito, i-click niyo lang po ang website ko www.myrnasocorro.com at isend ko sa inyo kung ano man ang dapat ninyong malaman tungkol dito. Huwag po kayong mag-alala at huwag po kayong matakot dahil ito po ay legitimate na business at ito po ay walang bayad, libre lang mag-register dito. Ilagay niyo lang po ang mga pangalan ninyo at mga email address ninyo at doon may send ko po sa inyo at mai-share kung ano man ang ibig sabihin nito. Huwag kayong mag-alala mga kabayan dahil isa din po akong katulad ninyo noon. Napaka-negative na tao, napaka-skeptical na tao at hindi po nagpapaniwala sa kung ano-ano man. Pero ngayon mga kabayan, subukan ninyong i-click ang website ko www.myrnasocorro.com at kung may marami kayong mga tanong, marami po ang community na tutulong sa inyo. Hindi po kayo nag-iisa dito mga kabayan at ito po ay worth it para panoorin ninyo at subukan ninyo. Wala pong mawawala pag sinubukan ninyo, ang may maraming mawawala kung hindi po kayo sumubok. Baka kayo po ay naghahanap dyan ng side hustle, side income, part-time job. Ito na po siguro ang para sa inyo na hindi na kailangan makompromise ang mga oras ninyo para sa pamilya ninyo, ang oras ninyo para sa full-time job ninyo. At hindi na po natin kailangang lumabas sa winter para mag-drive at para maglakad pupunta sa mga part-time job natin. Dahil ito ay pwede mong gawin kahit anong oras at anong araw, kahit anong sulok ng mga bahay ninyo. Pwede niyo pong gagawin ang business na ito na hindi na kailangan pong nagbubuhat tayo at hindi na po kailangan maglalakad pa tayo ng mahaba-habang lalakarin at kailangan natin mag-spend ng 8 to 12 hours sa work para lang ma-work out natin ang business na ito. Subukan niyo mga kabayan, baka kayo nang susunod sa mga taong nagsasucess dito. www.myrnasocorro.com. Tara! Welcome aboard! See you! Bye!